Pang-apat ang Pilipinas sa walong bansa na nakapagtala ng maraming kaso ng TB o tuberculosis sa buong mundo. Sa kabila nito, tiwala ang Department of Health na kaya na nila itong gamutin sa tulong ng dinidevelop na bakuna. Nakipagtulungan din ang Pilipinas sa Cambodia, Laos at Japan para labanan ang nasabing sakit. Si Noel Talacay sa report.
Tuberculosis o TB survivor si Eugene. Hindi lang basta TB ang kanyang nakuha kundi drug-resistant tuberculosis, isang uri ng TB na halos hindi kaya ng gamot. Tulad ng karamihan, natakot rin siya bago niya natanggap ang kanyang kalagayan. Takot kung ano ang sasabihin ng mga kakilala.
Kasi yung tuberculosis kasi is hindi, kasi personally ako, pag once na may tuberculosis ka, parang pinandidirian na maraming tao.
Ayon sa Department of Health o DOH, hanggang ngayon nakakatanggap pa rin ng diskriminasyon ang mga taong may TB. Kaya ang ilan ayaw lumapit sa mga TB center sa mga barangay.
We need to give that information out to the people that TB is, we can diagnose it and we can cure it.
Isa rin ito sa nakikita ng Department of Health na magiging sagabal sa isinusulong nito na adbokasiya na maging zero TB cases na ang bansa.
This is about information. This is about risk communication. The stigma is only because they think TB is like leprosy or some other disease.
Sa tala ng World Health Organization, pang-apat ang bansang Pilipinas sa walong bansa na nakapagtala na mahigit 2 out of 3 TB cases sa buong mundo. Sa kabila nito, positibo ang DOH na sa darating na panahon, negatibo na ang Pilipinas sa TB.
Yes, we can end TB.
Anya, posible itong makamit ng bansa dahil sa makabagong teknolohiya at gamot. Dagdag pa niya, dinidevelop na rin ang vaccine para sa nasabing sakit.
So we're now going to use molecular testing. The other one we use for screening active cases is ultra-portable X-ray with artificial intelligence. There are newer drugs, shorter therapy. I've been heard of implantable devices that can actually emit the anti-TB and you don't have to keep coming back to the center.
Katuwang ng nasabing ahensya ang ilang mga health minister ng iba't ibang bansa tulad ng Cambodia, Laos at Japan. Kasama rin dito ang grupong Stop TB Partnership na makakapagbigay ng mga best practices para malabanan at matapos na ang TB.
From the Stop TB Partnership, we are huge advocates, but we also are providing funds to countries to support efforts.
Target ng DOH, masugpo ang sakit na TB sa bansa by 2030, alinsunod sa ikatlong Sustainable Development Goals ng United Nations. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.